Hello, mga ka-hunters, this is my Ted Hunter, ang inyong gabay sa pagtitreasure. Mga ka-hunter, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, pakisubscribe at pakiclick ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod mga i-upload ko, mga ka-hunter. Shout out po pala mga ka-hunter dyan to all Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao. Happy hunting sa inyo, mga ka-hunter. Mga ka-hunter, kung ano, mga ka-hunter, lagi po tayo humingi sa ating Maykapal na bigyan tayo ng kaalaman o karunungan para ma-discover natin ang mga treasure site sa ating mga area, mga ka-hunter. So mga ka-hunter, shout out po pala sa mga nag-hunting dyan. Palagi lang tayong mag mindset, mga ka-hunter, para okay ang ating mga pagsasite, mga ka-hunter, o pagtitreasure, mga ka-hunter.
Mao na set up dito sa kuan katong ingon sa mo ha. Mao ni ang set up niya. Heart oh.
So yan po, mga kanter, isang heart na nagtuturo sa unahan, mga kanter. Yung ang araw ay nakaturo sa may ibabaw o pa kaya sa langit, mga kanter.
Heart niya siya nga nagtuwad ba?
So yan po ang ibig sabihin niyan ay mountain trip o ibig sabihin ay nasa unahan, mga kanter.
Ano siya, site niya, ano site niya,
So galing dito, mga kanter, mga 150 meters nandun ang kanyang tinuturo, mga kanter.
Mga 150 meters.
Kaya mamaya, mga ka-hunter, ating pupuntahan at ating tingnan kung ano ang naroon doon sa tinuturo nitong heart, mga kanter.
Mao na set up niya sa kuan.
So ganyan ang paglikod nito, mga kanter, kapag ano ang kanyang tulis sa heart, mga kanter, ay nakaturo sa ibabaw, ay ibig sabihin ay nandun sa malayo.
Oh, mao na siya Sa heart niya magtuwad siya.
O galing dito 150 meters o mahigit, mga kanter, o 200 meters, mga kanter.
Heart ni siya nagtuwad.
So titingnan lang nyo, mga kanter, sa unahan kung ano ang doon.
Mao ni yang
So mayroon tayong makikita doon na iba pang mga marka o mga big big boulders na ginawa ng mga Hapon, mga kanter. So yan po, mga kanter, yun po ang tinuturo ng heart, mga kanter.
Oh, ni.
So galing sa heart ay siguro ito ay mga 150 meters, mga kanter.
Oh.
So ito yung tinuturo ng heart, mga kanter, para itong isang upuan ng general, mga kanter, na o ano sa tingin niyo ito, mga kanter.
Lagi ba atong balikan na niya. Sa
So ito po ay malaking kayamanan na nakalagay dito, mga kanter. So dito lang nakalagay ang kayamanan, mga kanter, hindi lang ito malayo sa kanya, mga kanter.
Heart nga nagtuwad ba?
Kaya suriin natin, mga kanter, kung Saan ba talaga tinatago nitong kayamanan nila mga kanter.
Na diri. Bunto niya. To mountain to yung mountain.
So maraming itong option mga kanter. So kailangan natin ay suriin ang bawat mga coordinate marking niya mga kanter sa kanyang paligid.
Klaro jud ni.
So pwede ron at pwede yan sa harapan mga kanter o dyan sa kilid.
Mga bato diri.
Ano siya ginaingon niya mo? Mo to ginaingon diri.
So pwede rin dito mga kanter na isang grupo ng mga stone mga kanter o mga bato.
Kini ron siyang na siya.
So ganyan lang dito ang paglikod mga kanter.
Ang kuan na diri.
So meron tayong nakita ang isang bato na pwede yan sa kanyang doon siya nagtuturo na pwede natin susundan mga kanter.
Yes, ano, mura na tanan ang tunga ba no?
So yan po mga kanter na ating pong tingnan kasi itong bato ay kakaiba mga kanter.
Ito si ko
So ito po yung sinasabi sa heart na mga kanter, ang tulis ay nasa ibabaw.
<coughs> Mo ni diri, na diri katong sa bato.
So
Hindi kasi no, mountain man siya. Mana mo lang kuan.
<clears throat> kakaiba itong mga kanter, itong minarka nilang mga hapon o marka o marker na ginagawa nila mga kanter.
Diri oh. Ito niya. Ano siya? It's really nara.
So sa ganyan sa paligid mga kanter, ating po tingnan ang mga
Ito na coordinate na siya.
Ito may murag sentro.
sa kanyang kapaligid mga kanter kung may iba pang mga coordinate marker mga kanter.
Kay marker.
So ganyan talaga mga kanter, pag tayo ay nagtitreasure ay suriin natin ang paligid mga kanter kung mayroon pa bakit na mayroon pa lang nakita ng mga tinatawag na coordinate marka o marker mga kanter.
Tubuhan na sunod diri day.
So
Ta.
hindi lang maraming marka doon sa kilid, konti lang mga kanter.
Ini balik
So ibig sabihin mga kanter ay yung mga ibang bato ay titingnan natin na kung meron ba itong mga iba pang marka.
ano
Naa ko masakyan po.
<laughs>
So ganyan talaga mga kanter, kapag tayo ay magtitreasure ay dapat suriin natin ng maigi kung meron bang mga kakaibang mga marka na pwede natin pagbasihan.
Nah. Ini balik ato ini balik ato na ipay ato na ipay ni.
Doon tayo mag-digging spot mga kanter.
Ulit mo pa. Mo to ingon sa kuan ni mo ni mo.
So ito pong kasama natin mga kanter ay siya pong mahilig sa treasure mga kanter, kaya pinuntahan ko mga kanter kasi mayroon siyang site dito mga kanter na patingin niya sa akin mga kanter. Kaya ating suriin mga kanter. So ito po yung mga bato na sa paligid niya mga kanter.
Hindi ang sugod ning kuan tani.
So itong marka mga kanter ay hindi lang ito malayo ang treasure mga kanter.
Ta sentro kay no. Ta sini daw.
Ito po ay sa harapan niya o Basta hindi lang siya lalayo dito sa mga bato na marka mga hunter.
Mo na set up dito sa kuan katong ingon sa mo ha. Mo ni ang set up niya.
Ito po ay kakaiba mga hunter.
Ha to.
So balik tayo ulit mga hunter. So ito po yung kaganina mga hunter na isang heart na ang tulis niya ay nasa ibabaw. So ibig sabihin mga hunter, ito po ay nasa malayo ang kanyang tinuturo mga hunter.
Da, heart niya siya nagtuwad ba? Hmm.
Galing dito ay mga 150 meters, nandun ang kanyang deposito mga hunter.
Ano siya, mo na set niya ano ang set niya niya.
Kapag ito ay ang heart ay nasa ibabaw.
Ito ka mga 150 meters.
Kaya dapat natin itong
Mo na set up niya sa kuan itong ingon sa mga kanina.
pag-aralan mga hunter. So pag mayroon kayong makita nito mga hunter, ang heart ay ang kanyang tulis ay nasa ibabaw, ang ibig sabihin ay nandun pa sa malayo.
Mo na sila na yeah, mga 150 meters.
Galing dito mga 150 meters o 200 meters mga hunter. So hanapin niyo mga hunter, susundan niyo lang ang kung saan nakaturo ang kanyang tulis na heart mga hunter.
Sa heart niya nga magtuwad siya, nasa buong na sa bundok na ba, ibabaw. Heart man siya nagtuwad. Mo ni ang tumoy sentro.
Yeah. Ang heart mga hunter ay
Ayo.
tinatawag ito ay mga malaking deposito mga hunter.
Gikan dito.
So mas maganda na doon sa malayo mga hunter, yung tinuturo ko ay galing dito ay mga 150 meters.
Grabe ka sniper, mama ano sniper.
Kikita natin mga hunter ay nandun ang kanyang mga marka na kinuhit ng mga Hapon mga hunter.
Oh, ako kay lagi gawis ba. Na dagan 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 sa mga area diri pita no.
So ating pupuntahan mga hunter.
Silingan mo ni Romel diha nga Romel katong nay pastor diha. Oh, diha no. Wala no. Ilang. Ah, pero layo ra magbalay. Oh, may ano ni babaw no. Kapag wala hilig magpistol ko pa na sila sa alag. Mo ko pa sila sa alag kalabukal. Tumanggaw og ato na sa kuan ato tong ginhan. Dako nang iya diri no, so isa ni. Ha? Ha? Diri. Kanang labot na no. Kini mao nang giingon sa katong gina tong bato. Kana. Kana. Tara, tara kini. Mao ni giingon niya sa bato. Ato didto.
Ang heart nga natuwad ba? Mo na yung heart nga natuwad ba? Yung lapad niya. Mo ni.
Murag bangko oh.
Oh.
No?
Dako na nga dako ni siya nga deposito ni.
Dako gid.
Tayo ba patong balikan tayo niya sa entrada ni.
Itchy. Itchy ni dili.
Sino siya? Ano yun mas mo na siya giingon nimo na diri ang item niya.
Duha. Ha?
Na diri.
Layo ano?
Hindi kaya na. Ito sa katong lapad kay ba? Katong heart nga nagtuwad ba?
Oh.
Man ni siya.
Nagahi ako ni sila kita.
Na diri. Bungto niya. To mountain, to yung mountain.
Bitaw no. Di man mo ba? Ini klaro jud ni. Panas siguro nga bato diri, panas siya.
Ano siya ginaingon niya mo? Mo to ginaingon diri. Kini atong siyang na siya.
Ano, murag kuan ang punto na diri. Ito no, murag kanal ang tunga ba no?
Na sige mo na. <coughs> Ah, mo ni diri, na diri katong sa bato.
Layo ano?
Hindi kasi no, mountain man siya. Mana mo lang kuan. Mo diri oh. Tulo niya. Ay, kuan na siya. Kasi swing niya na ra.
No, coordinate na.
Ito na coordinate na niya siya.
Kato may murag sentro. Kaya na puno sa marker.
Sa marker.
Murag gidan ukan. Murag gidan ukan.
Tubuhan na sunod diri ay.
Tubuhan.
Ta.
Sige lalo mo ni.
Ini balik
Labing na.
Ano na?
Wala na ko pasakyan ko.
<laughs> Na. <laughs> Nya balik ato na i-final ni. Mo to yung sa kuan ni.
So yan lang po mga kanter. Sana nagustuhan niyo itong video mga kanter. At lagi lang kayo mag-subscribe mga kanter para lagi kayong updated sa mga susunod kong i-upload nito mga kanter. So happy hunting sa inyo mga kanter and God bless all and happy happy hunting sa inyo mga kanter.